Mga kaibahan, yung kita sa lugar, no? Kung sa siin, uh, di ka umagi, ro dahi ka uh, sangka Toyota Fortuner nga gumapos o oh, umagi di ka oh, kita ninyo, ro, inagyan ita sa uh, hindi pa abira pwede maagyan, no? Ita sa So, umagi gina imaw. Ag pag-abot ito sa punta, hay sa unahan, putot, ro dahi ka uh, tulay, no? Nahugog, ah, ro dahi ka rin nasambitan nga. Uh, sa lakyan agro masubo karahay patay gid aro driver bangod sa runday karang aksidente mga kaibahan do punta idaya karang na sambitan nga tulay no makita ninyo sa unahan uh, nga ginakayad pa o kung padayon ro construction idaya karang nga nasambitan nga tulay so di ka nahugo nahugog ro nasambitan ka sa nga sagakyan at kung aton karang tan-awon tanawon ay makita nato no ro raya na sambitan nga sa nga ito sa ubos so ruyo no hindi uh, pa gidara pwede maagyan bangod niya nga wa pa gid ah uh, puto pa pa mahuman mga kaibahan so may tulay di kara sa gilid no nga ana mga butong pero mga tawo ang gid makaagi di karon no so ruyon sitwasyon uh, mga kaibahan di kara sa nahugan di kara nga ano, sa Bitanya sa yakyan. ka mga katapo ita uh, mo, naging uh, nabudlayan pa sanda karang mabuksan ro ray karang nasambitan ng sa uh, what abi nag response ko no driver no sa sugod iday karang sagakyan aginabutan sandat mga pilang oras pasado alas 12 na tabo ruday karang uh, aksidente nga ra. pero mga alas 3 pasado tananda na buo ruday karang uh, driver ito sa suod ag pagkabunga ni ay wat at sinyalis ita kabuhi ra imaw ag sa ospital mga 3.45 sa agahon ay gindeklarat ay maura nga dead on arrival mga kaibahan sang 49 anyos ra nga gagaki nga residente ita barangay mantigib sa banwa karait makato no uh, gapauliyon ta kun taray mauhalin sa namat yan tag unday karang aksidente gaom na abi hay uh, gapus kuno ra sa mantigi broday dai karang nasambitan nga tulay galing ay watangan itdagan kuno ra iya ag uto pangani ro dai karang nasambitan nga tulay mga kaibahan o mga kaibahan makita ninyo di karon imaw gumapos ro dai karang nasambitan nga uh, Toyota Fortuner may mga abang di karon no mga improvise nga mga abang sumaka imo di kara and then dumiri diri, diri Ag... di ka to no makita ninyo sa punta utod pat aruday nga uh, tulay no house katunga pag ang dugi na uh, or do na construct no sa piha kay ongoing ro construction ruinyon nga abang nakikita ninyo mga gubid nga ron di karon hay wapat aron ah... Uh, ginbutang ut aron matapos matabo ang dekarangan sambitan nga aksidente. Iya yeah, kita makaron mga kaibahan no sa raya nga ubos ita tulay. Makita ninyo puto pat aron day tulay oh, sa ibabaw ag di hugo gro raya karanga nasambitan nga sagakyan. Hindi nyo lang makita makaron sa video pero makita nato no uh, halinto sa ibabaw nga daya karanga nasambitan nga sagakyan hay una pa sa idawom wa pa ma, buong mga kaibahan. So patay gid ro dayo karang nga nasambitan nga driver matapos nga mahugog ro nasambitan karang uh, Toyota Fortuner no. So ginaimbestigahan pa makaron kon nakainom ro raya karang nga nasambitan nga persona haman nga nagpumilit gidra nga mag-agi sa ron dayo karang uh, tulay nga wa pangani mahuman mga kaibahan. Sa gihapon rice kay Bang Darwin Tapaya naging kaibahan naton do News Online sanday kapobring Archie Hilario, kapobring Arnold Dela Cruz sa pagbanirbisyong husto, Barangay RU 92.9 Super Radio Kalibo, dapat totoo.